Nasaan na kaya siya? Kanina lang nandito ah. Ate, may problema po ba? Sir, wala po bang lumapit na bata sa mesa niyo kanina? Gabi na nang pumasok ako sa Jollibee. Halos walang tao. Isang customer lang sa malayong mesa at nakasubsob sa phone at ilang crew na abala sa paglilinis. Umorder ako ng Jolly Spaghetti at fries at umupo malapit sa pinto. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng aircon at kaluskos ng mga crew ang naririnig. Habang kumakain, napansin kong may crew na tumatakbo mula sa kusina papunta sa counter. Parang may hinahanap. Nagtaka ako, kaya sinundan ko ng tingin. Nakita kong nakikipag-usap siya sa cashier. Mukhang nag-aalala. Narinig ko ang boses niya. Nasaan na kaya siya? Kanina lang nandito ah. Pinilit kong huwag makinig, pero nakakaintriga. Pagkatapos, isa pang crew ang lumabas mula sa likod. May hawak na tablet na parang may ipinapakita sa kanila. Dikit-dikit silang nag-uusap. Halatang kinakabahan sila. Dahil sa pag-usisa, nilapitan ko sila. Ate, may problema po ba? Nagkatinginan ng mga crew. Mukhang nag-aalangan sila magsalita. Pero sa huli, sinabi ng cashier, "Sir, wala po bang lumapit na bata sa mesa niyo kanina?" Nagulat ako sa tanong. Bata? Wala naman po akong nakitang bata. Napatigil siya. Parang may gustong sabihin pero hindi niya magawa. Ipinakita niya sa akin ang tablet. CCTV footage yun at kitang-kita ang sarili kong mesa. Napatitig ako sa screen. Nakita ko ang sarili kong umupo at nagsimulang kumain. Pero may kakaiba. Sa video, may batang babae na nakasuot ng puting damit na nakaupo sa harap ko. Nakangiti habang pinapanood akong kumakain. Kinilabutan ako. Wala akong natatandaang bata kanina. Nakatingin lang siya sa akin sa video. Pero parang hindi ko siya napapansin. Sir, kanina pa namin hinahanap yung batang yan. Pero wala po talagang batang pumasok dito ngayong gabi. Hindi ako makapagsalita. Paulit-ulit kong pinanood yung footage. Kitang-kita, nakausap ko ang batang babae o parang may kinakausap ako. Pero sa memorya ko, wala akong nakitang bata. Baka Baka pagod lang ako, sabi ko, kahit alam kong hindi ito normal. Pero bago ko pa maisara ang video, may nangyari. Sa huling bahagi ng footage, makikitang tumayo ako mula sa mesa at lumabas sa Jollibee. Ang bata ay naiwan sa mesa, pero sa huling segundo, bigla siyang tumingin diretso sa kamera. Nakangiti siya, pero may kakaiba sa ngiti niya. Parang alam niyang pinapanood namin siya. Bigla akong narinig ang tunog ng pintuan ng Jollibee na bumukas. Napalingon kaming lahat. Walang tao sa pintuan, pero ramdam ko ang malamig na hangin na pumasok. Mabilis kong kinuha ang gamit ko at nagpaalam. Habang palabas ako, parang naramdaman kong may mga matang nakatingin mula sa likod. Hindi na ako lumingon. Habang naglalakad ako pa uwi, isang text message ang natanggap ko mula sa isang unknown number. Ang sabi, "Salamat sa oras, kuya. Magkikita tayo ulit." Ate, may nakita ka bang lalaking nakaupo kanina sa dulong mesa? Sir, kanina pa po walang customer dito. Ikaw lang po. Late na sa gabi nang nakarating ako sa Jollibee. Nanggaling ako sa overtime sa opisina. Kaya gutom na gutom na ako. Pagpasok ko, napansin kong halos wala ng tao. Mga crew lang na naglilinis at isang customer sa dulong mesa. Tahimik ang paligid at kahit bukas pa ang mga ilaw, parang may bigat sa hangin. Umorder ako ng burger steak at Coke. Umupo ako sa mesa malapit sa counter para mas mabilis akong makaalis pagkatapos kumain. Habang hinihintay ko ang order ko, napatingin ako sa lalaking nakaupo sa dulo ng mesa. Nakasuot siya ng simpleng damit, pero hindi ko maaninag ang mukha niya dahil nakatalikod siya sa akin. May kakaibang pakiramdam akong nakuha sa kanya. Tahimik siyang nakaupo. Hindi man lang gumagalaw. Nakakadistract kaya ilang beses akong napatingin sa direksyon niya. Parang may mali, pero hindi ko masabi kung ano. Ilang minuto pa, tinawag na ang pangalan ko para kunin yung order ko. Pagbalik ko sa mesa, wala na ang lalaki. Nagtaka ako dahil hindi ko naman narinig na may pumasok o lumabas. Bumalik ako sa pagkain ko, pero ramdam ko pa rin ang bigat sa hangin. Parang may nanunood sa akin. Habang kumakain ako, bigla akong nakarinig ng mahina at pabulong na boses sa likod ko. Huwag kang tumingin!
Napakapit ako sa kubyertos. Halos hindi ako huminga. Dahan-dahan akong lumingon, pero wala akong nakita. Muling nanlamig ang buong katawan ko. Pilit kong kinakalma ang sarili ko at sinasabing baka pagod lang ako. Ilang sandali pa, naramdaman kong parang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Parang may nakatayo sa likod ko. Tumayo agad ako. Naglakad papunta sa counter at tinanong ang crew. Ate, may nakita ka bang lalaking nakaupo kanina sa dulong mesa? Napatingin siya sa akin. Halatang nagulat. Sir, kanina pa po walang customer dito. Ikaw lang po. Nanginig ako sa takot. Agad akong bumalik sa mesa ko para kunin ang gamit ko. Pero paglingon ko, may nakasulat sa tray na iniwan ko gamit ang ketchup. Parang sinulat ng daliri. Ang sabi,
Sinabi kong huwag kang tumingin.
Halos matapon ko ang tray sa takot. Tumakbo ako palabas ng Jollibee at hindi na ako lumingon pa. Habang naglalakad ako pa uwi, naririnig ko pa rin sa isip ko ang boses na pabulong paulit-ulit.
Huwag kang tumingin. Huwag kang tumingin!
Ate, regular ba siyang customer dito? Ang tahimik niya. Parang kakaiba. Gabi na nang maisipan kong kumain sa Jollibee malapit sa amin. Pagod na pagod ako galing trabaho at gusto ko lang mag-relax habang kumakain ng paborito kong Chickenjoy. Pagpasok ko, napansin kong kakaunti lang ang tao. Ilang crew lang ang nasa counter at may tatlong customer na tahimik na kumakain sa dulo ng restaurant. Umorder ako at humanap ng mesa malapit sa bintana. Habang hinihintay ko ang pagkain ko, may napansin akong kakaibang babae na nakaupo sa kabilang table. Mahaba ang buhok niya, nakayuko, at hindi ko maaninag yung mukha. Nakadress siya na tila pangluma at maruming puti. Tahimik lang siya. Walang ginagawa. Parang hindi niya napapansin ng mga tao sa paligid. Dumating ang order ko, pero parang nawalan ako ng ganang kumain dahil sa kakaibang presensya ng babaeng yon. Sinubukan kong baliwalain, pero paminsan-minsan parang nararamdaman kong tinitignan niya ako. Kapag sinusulyapan ko siya, nakayuko pa rin siya. Hindi gumagalaw. Biglang may lumapit na crew para maglinis sa mesa niya. Nilapitan ko ang crew para magtanong. Ate, regular ba siyang customer dito? Ang tahimik niya. Parang kakaiba.
Napatingin sa akin ng crew na parang nagtataka. "Sir, wala naman pong nakaupo dyan kanina." Napakunot ang noo ko at agad akong bumalik sa mesa ko para tignan. Ngunit paglingon ko, wala na talaga ang babae. Kahit anong paghanap ko sa paligid, wala ni anino ng babaeng yon. Bigla akong kinabahan. Pilit kong kinakalma ang sarili ko. Baka nagkamali lang ako o nag-i-imagine lang. Pero habang kinakain ko ang Chickenjoy, naramdaman kong may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Para akong nakaramdam ng kilabot sa batok, kaya napalingon ulit ako sa mesa niya. Sa lamesa, may nakita akong iniwang papel. Maruming tissue na parang sinulatan ng kung ano gamit ang lapis. Dahan-dahan kong nilapitan yun at binasa. Ang sabi,
Salamat sa pagbisita. Balik ka ulit. Kasama na kita sa susunod.
Bigla akong nakaramdam ng matinding takot. Tumayo ako at nagmadali lumabas ng Jollibee. Habang naglalakad ako palabas, naririnig kong parang may tumatawang boses sa likod ko. Malamig, mahina, at parang nagmumula sa loob ng restaurant. Hindi na ako lumingon.